Iniulat ng Philippine National Police na mayroong kabuang 636 na biktima ng child exploitation ang kanilang nasagip mula 2022. Kabilang sa pinaka nakakabahalang kaso ay ang 3-day-old na sanggol mula Quezon City na ibinebenta online for adoption. Meron ding 4 na buwang gulang na sanggol mula naman sa Taguig ang nasagip din dahil na-monitor na ibinebenta mismo ang bata ng kanyang sariling ina at tiyahin sa dark web.
Meron din po tayong na-rescue na 13-day old na bata naman na ibinebenta online at inilalako for adoption po. So may nahuli din po tayo dyan ng mga suspects po at nakakulong po. So magtutuloy-tuloy po yung mga initiative po natin pagdating po dyan sa ating mga kaso, particularly yung online sexual abuse and exploitation of children, dahil ito po yung kabilin-bilinan ng ating presidente.
Ayon sa PNP, hindi katanggap-tanggap na mismong magulang o kaanak nila ang nangungunang gumawa nito na dapat sila ay nagbibigay ng proteksyon laban sa pang-aabuso sa kanilang mga anak. Pinaigting na rin nila ang kampanya laban sa child exploitation.
This is not the first time we are hearing na meron po talaga involvement ang mga magulang at mga malalapit na kaanak na binebenta yung kanilang mga anak po at ang katwiran nila ay hindi naman nahahawakan, sa camera lang nakikita at pero hindi yun katanggap-tanggap dahil ang mga magulang dapat ang unang nangangalaga at nagpoproteksyon sa kanilang mga maliliit na anak, and yet sila po mismo ang nagbebenta sa kanilang mga anak na maliliit.
Batay pa sa tala ng PNP, nasa edad 15 hanggang 19 na taong gulang ang may pinakamataas na bilang ng kanilang kasong nasagip sa 201. Sumunod ang 10 to 14-year-old sa 193 at 5 to 9-year-old sa 114. Babala ng PNP,
We really cannot let this pass po.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.